Hello everyone! It's me again, your Mommy Jho, and welcome to my YouTube channel. So, ayan guys, nakabihis ako kasi ngayon, pupunta kami sa hospital. Babalik kami doon para kunin namin yung result ng aking test. And yun nga, medyo okay na ako ngayon guys. Medyo pasulpot-sulpot na lang yung sakit ng tiyan ko. And nakakalakad na ako, nakakakilos na ako kahit papano. Unlike nung mga nakaraang araw talaga na hindi ko talaga kayang kumilos kasi talagang namimilipit ako ng sakit. And ang isa pa, pupunta kami doon para bumili na rin ng sweets para bukas kasi may something na festival bukas. Hindi siya totally important festival, pero about sa mga sasakyan, ganun. Parang lalagyan nila ng mga ribbon. So, update ko na lang kayo guys mamaya pagbalik namin about sa aking result at kung ano talaga ang nangyari sa akin itong past few days. So, see you later everyone! So, ayan guys, nandito na kami sa hospital. And kukunin lang namin yung report. And visit namin yung general doctor para sa babasahin niya sa amin kung ano yung naging report nung test ko. Anong result pala nung test ko. So, ito yung pinaka-laboratory nila. Nagpa-laboratory kami last time. Ko-collect lang namin. So, nandito kami sa bilihan ng sweets. Wow, samosa. Laddu. How much laddu? One half kilo?
1 kilo.
1 kilo. Laddu only?
And this one also.
Ah, so two kinds of sweets only? So, laddu daw at saka ito lang yung bibilhin.
So, nandito yung mga sweets nila. This is for tomorrow?
Everyone people buy
I know. Why, what festival tomorrow?
For the car, for the
What do you call for that one?
Vishwakarma Puja. 1 kilo laddu, आधा kilo बुनिया।
What? What festival?
यसमा हुन्छ नि प्याकमा।
बुनिया आधा किलो होइन?
Half kilo. Yung loose.
350।
How much?
350.
What's that?
This one's sweet for the
We still have? Enough?
Enough.
Next naman, bibili ng prutas, bananas and apples lang daw. So, ayan yung magiging handa. Di ko alam kung anong tawag dun, guys. Pero, dito popular ang saging at saka apple kapag ganyang may festival. Something puja-puja yata. Di ko alam talaga. Explain ko na lang sa inyo mamaya sa bahay. So, nandito kami sa Parsa. Grabe, ang daming tao. Ang daming mga sasakyan. Busy sila magsisibilihan para bukas. Ayun o, sa bilihan ng vegetables, ang daming tao. Bali, nilift na yata nila talaga yung lockdown. Nag-start nung Sunday na ni-lift na nila yung lockdown. Pero nakakatakot kasi everyday meron at meron talagang nagpa-positive. So, ingat lang talaga. Todo ingat lang talaga.
बुनिया एउटा आधा।
Nandito kami sa shop ng pinsan ni Asis. Ayan, yung may-ari ng malaking bahay. And bibili kami ng ribbon daw. So, kailangan ng colorful ribbons para bukas.
अगाडि पछाडि बाँध्दै कि? अगाडि पछाडि।
So, ayan yung pagpipilian. This one, the one, 1, 2, 3, 4, 5. This color, that color. Ah, so mix. So, yan daw, mix color.
त्यो त फेरि सर्नु त।
So, tagal din namin hindi nakalabas. Ngayon na lang ulit kami nakapunta dito.
त्यो त यसो सर्नु फेरि।
Napaka-colorful talaga ng mga kulay nila, oh.
अप्ठ्यारो भयो थियो।
Yung mga iba, ganito. Yung mga iba, ganyan. Yung mga iba, ganito. Yan. Yung ilalagay nilang ribbon sa motorcycle bukas. Ayan guys, nililinisan nila.
कालुको लागि?
Mga tractor, ganyan. Ayun, may naglilinis din doon. Kahit si Asis maglilinis siya ng motorcycle para sa festival nila bukas. Festival ng mga sasakyan bukas. So, kailangan daw linisan.
कालोसँग दह्रो पार्टी भयो त होइन? Uncle? हामी फेरि आइपर्छ क्या हो?
Kahit doon, oh. Nililinis din. So, ayan guys, nandito na kami sa bahay. Actually, kanina pa talaga. Nandito kami sa bahay. So, ngayon lang ulit ako nakapag-video ulit kasi may mga bagay na inasikaso ako. So, anyways guys, yung festival bukas, kung bakit kami may sweets, fruits, ganyan, para sa puja daw bukas. Parang dito kasi, sa maniwala kayo sa hindi, nagse-celebrate din sila tungkol sa kanilang mga appliances. Appliances bang tawag doon? Basta yung may mga motor, yan. Motor, basta yung may mga machines ba? Tulad ng motor, truck, tractor, car, buses, ganyan. Basta yung may mga truck na ganyan. Sineselebrate din nila, kaya may mga ribbon-ribbon. Eh, papakita ko na lang sa inyo bukas, guys, kung ano yung festival na sinasabi nila about sa mga, yon, about sa mga sasakyan, motor, ganyan. And yun nga, unang-una guys, nagpapasalamat ako lahat sa inyo kasi nabasa ko yung mga comments sa first vlog ni Asis na yung mga, sa mga prayers nyo para sa aking fast recovery. Thank you, thank you so much, guys. Ayan. And thank you, thank you so much din kasi sinuportahan nyo yung vlog ni Papa Asis habang ako ay hindi magandang <laughs> pakiramdam. So, may dalawa siyang vlogs na in-upload and thank you, thank you sa mga pag-support nyo sa kanya kahit na hindi masyadong naintindihan kung ano yung sinasabi niya. Kasi mahina yung boses ba.
And yun nga, bumalik kami sa doktor para sa report ng aking test. So may mga test silang ginawa sa akin para malaman kung ano yung dahilan sa biglang pagsakit ng aking tiyan. So, dumating na yung test ko. And ang lumabas dito guys, ang dahilan kung bakit masakit ang tiyan ko ay merong E. coli. Yan. So, alam niyo na kung ano ibig sabihin nun, yung tungkol sa water. So, ang pinagtataka ko, pare-pareho naman yung tubig na iniinom namin, bakit ako lang nagkaroon? Ayan. So, sabi naman ni <laughs> Asis, hindi daw kasi ako sanay uminom sa tubig ng Nepal. Ayan. Pero, yun ang lumabas guys sa result. And, ayun, may antibiotics ako. And aside from that guys, meron din akong ibang test. Normal ang aking blood test. Ayan. Wala akong, normal ang aking cholesterol. Ang blood sugar ko is normal. Nasa range siya. Although mababa ang aking red blood cells ng konting-konti lang naman, and mataas ang aking white blood cells ng konting-konti lang naman. So, sabi ng doktor, hindi naman yun magiging problema. And aside from doon, ang aking vitamin D ay medyo mababa. Nasa 15 siya. So, konting ano lang, konting papaaraw-papaaraw lang siguro yan. And sa akin namang ultrasound guys, doon lumabas na meron akong infection sa intestine. So, yung pagkaroon ka ng infection sa intestine dahil sa E. coli, lumabas din dahil sa E. coli, ayan. And meron akong fatty liver. Pero yung fatty liver ko guys ay mild lang din. Yun yung nakalagay sa report. Yan. So, nandito lahat. Ayan. Nandito lahat yung report nila. Ayan. Yan. So, yung liver ko is in normal size naman. Wala namang problema. Gallbladder ko, normal. CBD ko, normal. Spleen ko, normal. Pancreas, normal. Kidneys, normal. Walang problema. Pelvic scan ko, normal din. Wala din, walang diferensya. Yung uterus ko, ayun. So, nakita nila dito, bali yung pinaka-report nila dito, nagkaroon lang ako ng infection sa intestine gawa nung sa E. coli na lumabas sa aking test. Ayan. And aside from that, yung fatty acid na sinabi nila nung nakaraan, ang nakalagay dito sa report ay mild fatty liver. And meron silang medicine na ibinigay sa akin na iti-take ko siya for 1 month. Ayan.
So after nun, after kong mag-take ng medicine for 1 month, babalik kami doon para sa CT scan ko ulit para titignan nila kung may pagbabago. So yun yung nangyari sa akin, guys. Kasi nung nakaraan, simula kasi nung nadulas ako, nung araw na nadulas pala ako, doon din kasi nagsimula yung sakit ng tiyan ko. And ang inisip ko, kaya siguro sumakit ang tiyan ko, nalamigan. Kasi nga naligo ako ng sobrang aga, as in bagong bangon ako sa higaan, tapos nadulas ako, ligo ako agad. So inisip ko talaga nalamigan siya. Kaso the next day kasi, namimilipit na ako sa sakit, hindi na ako makatayo, gusto ko na lang talaga nakadapa, tapos nanginginig yung katawan ko. Yun din yung time na dinala na ako sa hospital at yun na nga, may mga test na doon na ginawa, urine test, blood test, ayan. Tapos, nagpa-ultrasound na rin kami. So, lahat na ng test, guys, ginawa na nila para makita kung ano yung dahilan ng pagsakit ng tiyan ko talaga. So, ayun. So, nung that time na nagpa-hospital kami, sinabi na may infection nga ako sa, nakita sa ultrasound na may infection nga ako sa intestine ko, tapos yung fatty acid na sinasabi nila na disease. So, yun yung sinabi ni Papa Asis sa <laughs> first vlog niya na masakit ang tiyan ko, nagkaroon ng konting problema. But then, eto na nga, nakuha na namin yung result ng test ko. So, yun yung dahilan ng aking pagsakit ng tiyan. But so far, guys, thank you, thank you so much sa inyo kasi ngayon, medyo okay na ako. Pasulpot-sulpot yung sakit ng tiyan ko, pero hindi na kagaya dati na halos hindi ako makabangon. Ngayon, carry na. Carry na ulit. <laughs> So, yun. Anyways, thank you, thank you talaga, guys. Alam ko na maraming nag-aalala sa inyo kasi sabi ni Asis, basahin mo yung mga message kasi palagi nakalagay dun, "Get well soon," sabi niya. Pero may mga Tagalog, hindi ko maintindihan daw na nag-comment. Tapos tanong nga niya sa akin, ano gagawin ko? Sabi ko, bigyan mo lahat ng heart. Sabi niya, kahit yung mga bad comments ba daw or yung mga negative ba. Sabi ko, basta lagyan mo lahat ng heart, pindutin mo lahat ng heart yan. So, siya yung mga nagbasa sa mga comments nyo, and sabi nga niya, basahin mo kung ano yung mga iba na sinasabi nila. So, nabasa ko naman. And thank you, thank you so much, guys. You don't need to worry na kasi okay na talaga ako. Konting, konting inom lang ng antibiotics and magiging okay na ako sa susunod na mga araw. So, yun nga. And of course, kailangan ko na rin, alam nyo na, nagkakaedad naman na tayo. Totoo naman yun. Ingat-ingat na rin sa mga ini-intake natin na pagkain, kagaya ng mga oily foods, yung mga matataba, ayan. Although, okay naman ang cholesterol ko, blood sugar ko, pero ingat pa rin ako sa mga fried foods. Ayan, yung mga mamantikang pagkain or yung mga makokolesterol na pagkain. And siguro, and yun pala, may isa pa na lumabas pala na report dito.
Ang isa pa pala na pinagsasakitan ng tiyan ko ay dahil, nasaan na yung isang papel? Acidic ako, guys. Acidic ako kaya siguro sobrang sakit din ng sikmura ko. And meron din ako niyan gamot para sa acidity. Ayun. So, pero hindi ako masyadong nagso-soft drinks. Yun siguro yung dahil nagkakape ako. Kasi kapag nagkape ako, guys, wala siyang sugar. Pag nag-tea ako, wala din sugar. So, tea and milk lang or powder milk minsan o di kaya. So, siguro dahil din doon kaya ako nagka-acidic. Siguro dahil na rin sa mga soft drinks, ay na paminsan-minsan lang kami uminom ng soft drinks. Isa na rin siguro doon. Or dahil mahilig din akong kumain ng mga maasim, tulad ng mangga, ganyan. Ang tindi ko kumain ng mangga, lalo kapag mangga, guys. Talagang sobra, sobra din ako minsan kumain yan. So, kaya nagkanda halo-halo na siguro doon yung sakit ng tiyan ko. Pero so far, okay na ako, guys. And thank you, thank you so much talaga sa inyo. And yun nga, alam ko na marami na nagpapa-shoutout sa inyo, pero hindi pa ako makakapag-shoutout today. Siguro sa susunod na lang na mga video, guys, isha-shoutout ko kayo. And yun nga, may mga magbe-birthday. Pasensya na talaga, hindi ko kayo mag-greet sa inyong mga birthday. Lalo kahapon, may magbe-birthday kahapon. Hindi ko na nag-greet. Tsaka hindi ko na rin matandaan kung sino yung mga yun. Kailangan kong balikan ulit yung mga message. And yun guys ha, pasensya na lang muna. Pero thank you, thank you talaga sa lahat ng concern nyo. So yun lang for today, everyone. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.